So guys, sa kay tagal nang napabayaan natin, palaka na nga yung naninirahan dito. Yun, makain pa naman na palaka. So may mga butiti na rin guys. May mga tadpole na. Medyo hindi lang siya klaro pero may mga, may mga tadpole na dyan. Oh. So ang ginawa ko guys is nilipat ko to, nilipat ko ang tubig dyan. Kasi kawawa naman kung tatapon na natin ang tubig kasama yung mga tadpole. Kasi at itong isa naman guys, itong isang ref tub, ganun pa rin ang case, may palaka pa rin. So sabi nila nakakain na itong palaka na to. Same kanina na nilipat natin dun. Mas malaki yun. So ganun lang din gagawin natin guys. At, uh, ililipat na, uh, ikibali, i-drain natin yung tubig dun. O yung ref tub, dadalhin natin to siya dun. Lipat natin tubig. So sila na ang bahala, mga palaka na ang bahala kung mag-stay sila dyan or saan sila pupunta. So yun lang guys. Ganun lang yung gagawin natin.